Ito guys, balik adventure uli. At mga pulang isda ang nagpakita. Ayan, sapul. Makuha ako ng pang-ulam. Ayan, sapul pa. Masarap itong sinasabawan. Isdang suga kung tawagin dito. Nawala yung iba. May alatan dito sa baba ng malaking bato. Andun sa ilalim. Ayun, gitik. At andito may pulang isda pa. Ayan, sapul. Andun pa. Sapul din. Masarap itong linalagyan ng kalamansi pagsasabaw. Ayan pa. Sayang, nawala yung iba. Itong spot na ito, dito lang ito sa parteng malapit sa lugar namin. Hanap uli. May alatan sa ilalim ng corals. Ayun, gitik. Ito ang isdang matabang ang laman. Hanap uli. Andun, marami pang pulang isda. Tsatsaga-tsagaan ko ito para marami-raming maiulam. Ayan, sapul. Andun pa sa parteng unahan. Ayan, sapul din. Nawala na naman yung iba. Ito pa. Ayan, sapul. Sayang, ang dami sana kanina. Ito, danggit. Danggit bahura. Ayun, gitik. Sana may magpakitang balatan at kupapa dito. Hanap uli. Ito, pawikan. May nakadikit na isda sa likod. Itong nakadikit na itong isda, kini kung tawagin dito. Tinatanggal ko. Yung iba kasi malaking isda, kapag dinidikitan nito, pinapanghina. Nawala na. Nagpunta dito sa parteng tiyan. Nawala. Dito sa kabila, tingnan ko.
Andito. Kaya lang ayaw umalis. Nalipat-lipat na ng pwesto. Umalis ka na dyan at baka panghinain ng pawikan. Andun, di naalis sa parteng tiyan. Yung pawikan na lang ang umalis. Dala yung isda. <laughs> Andun na sa parteng malayo. Hanap uli. May talagbago, dalawa. Nakadiretso pa. Palabasin ko para magandang patamaan. Ayan, lumabas na. Ayan, sapul. Ito pang isa. Ayan, sapul din. Kuha pareho. Sana sunod-sunod na ang talagbago. Itong malaking bato, tingnan ko, baka may talagbago pa. Solid ang nandito. Ayun, sapul. Hindi na lumabas yung pulang isda. Labas! Nasa pinakailalim. Hindi tuloy tinamaan. Langoy uli. Ito, may solid pa. Dalawa. Ayan, sapul. Umalis na yung isa. Andito. Sa kabila. Yan, sapul din. Maganda at may tumabi ng pulang solid dito sa panabihan. Dati ang mga solid dito, yung mga blue. May budlawan kung tawagin. Ito, may balatan. Malaki. 300. Malaki na, makapal pa ang laman. Thank you, Lord. Sana may kasama pa. Oops, kupapa. Wow, malaking kupapa ito. Dandahanin ko lang. Huli ka, aba. Naalangan na akong damputin at may tayom na katabi. Huli ka. Muntik nang matamaan ng kamay yung tayom. Masakit ito makatinik, tayom na ito. Estimate ko nito mga 300 gram. Hanap uli. Ito may labahita. Ayan, sapul. Nakatanggal pa. Labahita gud ito.
Andito sa ilalim ng corals. Ayan, sapul. Nakatanggal uli. Hindi nakakalampas yung pana. Ito, may butite sa ilalim. Ayan. Hindi ka na makakatanggal dyan. Ay, talagbago. Kasa uli. Ayan, sapul. Parang may bagong tabing isda dito ha. Sunod-sunod na ang pana. Hanap uli. At ito, danggit. Dalawa. Testingin kong dubulin. Tabi na. Huwag ka nang mahiya. Ayaw. Ayan, sapul. Nahihiyang magtabi. Kasa uli. Ayan, sapul din. Nakapunit pa. Butat hindi lumayo. Mailap na. Ayan, sapul. Mura lang ang ganito. Danggit bahura. 100 ang kilo. Hanap ulit tayo. Manitis. Ito yung paborito kong manitis. Ayun, gitik. Maraming klase ang manitis. Ito yung masarap. Hanap uli. Ops, kupa pa. Dandahanin ko lang para di magulat. Huli ka. Alanganin pa ito. Ma 100 gram pa lang. Di ko muna kukunin. Yung malaki ang maganda. 200 gram, good size na. Ops, kuha pa uli. Ito ang malaki. Katulad nung kanina. Dandahanin ko lang din. Huli ka. Wow! Mga 300 grams sa estimate ko. Kwartang linaw na ito. Thank you, Lord. Sana meron pa. Ops, balatan. Ito yung balatan na suro-suro. Kunin ko ito. Mag 50 baga, di dagdag pandurudugtong na din. Ops, balatan uli. Matang itik. Kunin ko din ito. Dagdag sa pandurudugtong. Tinatanggalan ko muna nitong mga sapot-sapot. Tulad nito, dinikitan na ako sa guwantes. Yan lang, hindi na matatanggal. Ay, hamal na yan. Dumurikit na.
Tagal maubos ng mga sapot na ito. Naubos din. Ito may solid. Ayun, sapul. Kala ko hindi tatamaan. Mabuti pa pag nakasilong sa bato. Laging sapul. Pag naglalangoy, mahirap patamaan. Ito, solid pa. Sapul, ang bato. Ay hamal na yan, nakailag. Nawala na. Dito pumunta sa kabila. Mailap. Ayan, tinamaan din. Masarap itong kilawin, ganitong solid. Saka dalagang bukid, masarap din kilawin. Hanap uli. Ops, balatan. Alanganin sa medium ito. Huwag ko munang kunin para makalaki pa. Diyan ka muna sa ilalim ng bato. Yung malaki ang hanapin ko. Andun, may lumangoy na lapu-lapu. Dumaan sa parteng unahan ko. Nawala na. Andun, lumabas uli. Ayun, sapul. Di pa nadadala sa labas. Sumama din. Ito yung lapu-lapu na kung tawagin dito, lana. Nawala na yung solid na dumadaan. Ops, balatan. Wow, ito. Kahit hindi na estimatein, kitang-kita naman. 300 again. Thank you, Lord, at nadagdagan pang malaki. Sana may kasama pa. Ops, kupa pa. Good size na ito. Huli ka. Estimatein ko. Ma 300 grams din ito sa estimate ko. Kwartang linaw na. Sana meron pa. Ops, balatan uli. Medium lang ito. 150. Hanap uli, baka meron pa. Ops, balatan uli. Matang itik. Big na ito. Ang bilihan dito ng big na matang itik, 80 hanggang 100 ang isang piraso. Tanggalin ko muna itong maputi at para hindi dumikit sa silo at guwantes. Tsatsaga-tsagaan ko kahit ganitong matang itik. Hanap uli. Ito, may danggit bahura, dalawa. Ito muna. Testingin kong pagtabihin kung magtabi. Ayaw magtabi. Ayan, sapul. Kasa uli. Ayan, sapul din.
Tsatsaga-tsagaan ko rin ang mga danggit bahurang ito. Ito, may talagbago. Ayan, sapol. Iisa lang, walang kapatner. Andito, meron pang isa. Kasa muna. Dalawa pala yun, magkalayo lang. Ayan, sapol ang bato, ay hamal na yan. Pumunta na doon sa pawikan. <laughs> Nagulat yung pawikan. <laughs> Nawala na. Dito, lumabas. Ayan, sapol. Ay, hamal na talagbago yan. Binanggaan ng pawikan. Nagulat tuloy. Langoy uli. Op, solid. Ito, maamo ito. Ayun, sapol. Danggit buhangin ang wala. Tapos kanuping. Ito, balatan. Wow, malaki rin. Again, 300. Ayos. Sigurado ng pandurudugtong namin ito. Sana meron pa. Ito, surahan. May ihawin na ang inakay ko. Ayun, talbo. Patay na. Nagitik pala yun. Nasamaan ng tama. Sigurado na ang ihawin ng inakay ko. Sana meron pa. Ito, manitis. Ayan, sapol. Ang isdang may balbas. Nasaan pa kaya ang ibang manitis dito? May surahan uli. Ayun, sapol. Dala ka palabas. Hindi ka makakaligtas sa pana ko na may sima. Nakatanggal pa. Ando na. Kasa uli. Ayan, sapol. Tag-isa na ang inakay ko. Sawa ng ihaw bukas. Kahit sa sabaw, masarap din ito. Lalo na at sariwa. Asin bitsin lang, talap na. At nag-akyat na rin ako sa bangka. Ito guys, ayos man yung isang dive. Tiyaga-tiyagaan ang mga isda.
Ay, si ano,
Kwartang linaw na naman. Sino? Baka si Christian.
Christian.
Oo. At si Gringo, sanay na yun ay.
Si Christian pala ang huli nag-ano ng isda ko.
Maganda at karamihan. Magandang klase.
Ay, nasa tali. Solid.
Solid na pula.
Padahal ko na paano isda. Nakaunti lang pala.
Sayang, butas ang silo mo.
Hindi pati ako nagtingin-tingin.
Isang dive lang kami at pasabas ko na naman ang habagat. Tama na isang dive para meron pang babalikan.
Ay, ano pangyayari?
Ito guys, grabe lakas ng habagat dito. Kaya nag-isang dive lang kami kagabi. Kadi-deliver pa lang ng huli. At ito yung kita namin sa isang dive kagabi. 3,792. Makakapandurdugtong na din. Thank you ulit kay Lord at may panibago naman pandurdugtong. Awan lang kung kailan hihina ito. Kapag humina bukas, laot ulit.